Yun mga idol, uh, good morning sa inyo lahat. So bali ngayon mga idol ay uh, umuulan. So kailangan natin kumain ng isdang may sabaw. So ayan, may bahaw dito mga idol. Oh. Yan. Tapos itong mga idol, sinabawang isda. Pero bago yan mga idol, no, uh, magdasal lang tayo ng mataimtim. Lord, na makapangyarihan sa lahat, nandiyan ka sa itaas ng kalangitan. Lord, maraming salamat po sa binigay mong biyaya para sa amin. Naway makapagbigay ito kalakasan sa aming katawan, hindi lamang physical, pati na rin spiritual. Lahat ng ito ay aking dinalangin sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Yun. Yun, may dumaan na nagpuputo mga idol. Yan, unang subo para sa inyo mga idol. Higop tayong sabaw. Hmm, gulay. Yun, pasensya na muna kayo sa tinitirhan namin mga idol, no? Medyo magulo pa. Hindi pa tapos yung gagawin namin doon sa taas. Papatag pa lang kami. Mm. Ano ko ba?
Kutsara lang.
Mm. Damo muna na.
Isa lang.
Kain ka na. Ha? Kape ka na. May itlog dito. Oh. May itlog dito. May prito. Mm. Bakit? Wala pa ma? <clears throat> Hindi pa kayo alis?
Ang brush mo ulit.
Oo, ganun. Tanda naman na kayo.
Luya. Mm. Kumain ako ng mga mga idol kasi itutuloy ko yung pagpatag dyan sa taas para ano, tuloy-tuloy na yung ano, yung trabaho. Mm. Magkape ka na, anak.